Ayun po mga kalingap, good morning po sa ating lahat. At ngayon po ay araw ng Lunes. Uh, ngayon po ay alis-alis na naman po kami. Kami po mga R O-BOYS, at uh, meron na po kaming mission ngayon. Ayan po mga kalingap. At siyempre po yung mga bago lang sa aking channel, please subscribe at paki-click na rin ho yung notification bell para maging updated ho kayo sa lahat po pang gagawin mga video. At uh, siyempre po mga kalingap, huwag natin kalimutan na suportahan Uh, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab, Rochelle Morales Vlogger, Roel of Malalag, at uh, siyempre po ang R O-BOYS Team. Ayan, maraming salamat po sa lahat. Ayan po mga kalingap, samahan niyo po kami saan man kami makaroon, makarating sa ngayon. Sana po ay samahan niyo po kami. Ayan, marami po salamat sa lahat. Ayan, dito na muna po kami ni Kalingap Victor sa likod. Ayan, magand dito pinakamagandang pwesto sa likod. Ayan bro, shout out. Ayan.
Po, shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at uh, Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Uh, support po natin ang kanyang YouTube channel mga kalingap. No? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you very much.
Marios Vlog, thank you very much.
Ayan.
Mga kalingap, mga kapobre, lahat suportahan natin.
Ay. Alam niyo po mga kalingap, itong uh, manok na ito, ano, kakaibang manok ito. Yan ang uh, pinakamaliit na manok sa buong mundo. Ito po. Ito po ay binili ni Kuya Riga ng uh, nasa dalawang libo. Bago lang po itong uh, binili. So, ngayon parang uh, <laughs> kinuha po ni Kim itong, ito yan, oh, yung babae kinuha, ayan oh. Baka napilayan, ayan, hindi na makatayo, baka nadaganan niya, kaya hindi na siya makatayo. Kaya ngayon na uh, idodoktorin niya ni Kuya ay ni Kim dahil uh, sabi niya na stress lang daw yan. Titingnan po natin mga kalingap kung anong gagawin ni Kim sa manok na yan dahil uh, parang nabalian siya. Ayan, ayaw nang uh, kumain ng uh, <clears throat> ng pagkain niya. So ngayon po kukunin na yan ni Kwan, kukunin na ni Alpi para ipagamot kay Kim. Tingnan natin po dahil sabi ni Kim ay stress lang daw yan. Kaya kailangan mapagaling niya yan. Ayan, tingnan po natin mga kalingap kung mapapagaling yan ni Kim. Mm-hmm.
Oh. Wala na. Wala na. Oh.
Mm.
Nasa stage siya ng laboring.
Mm. Alin?
Yung paa, oh.
Laboring.
Naka, ano na, oh.
Mm.
Angat na.
Magkano ba ang isang bili mo niyan?
Ay, ito, one thousand.
Eh, one thousand ang isa?
Oo. Ha? O, di, kunin mo na to, bayaran mo na ako ng one thousand. Ha?
Ang mahal pa pala ng bili niya.
Hindi, para may laruan ka, ikaw na.
<clears throat>
Ito, ay, laro-laruan mo yan, ha? Sige, mo sa gilo. Oo. Anong nangyari dyan, oh?
Yan, dislocated lang yan. Ano ba ito?
Okay.
Lalagyan ako ng ano ay.
Ayan, laruan. Laruan mo pa.
Di! Lalagyan to ng tali. Pag dislocate.
Ah,
Sa kabila. Sa kabila.
Ano natin?
dati ba gumagawa kayo? Hindi, ah, yung isa ata ang pilay eh.
Ah, ito po pala.
Oh, yun.
Ayun, mga, mga sadista kayo sa hayop.
Hindi. Pag dislocate, nag-aral kaya ako ng red sa Red Cross baga.
Ah,
Kaya inaano ko lang para
Wala na, iba na yung ano niya, hinga, di ba? Tingnan mo, mamamatay yan.
oo. Hindi na pati kumati, kumain. Tanongin mo.
lumaban ka.
Iba na yung ano niya.
Wala pa akong sahod dumadating.
Hmm.
Lumaban ka.
Wala namang gloves. Ah, ilalagyan mo ba?
Yan po, dislocated yun.
Mm.
Yung part na.
Ano? Alin? Hindi, pagdating daw, weekend pa. Kasi kakaalis niya lang kanina, puntang Naga.
Pero ano talaga nangyari dyan? Nadaganan mo ba o ano?
Nadaganan niya yan. Hindi yan magiging ganyan kung
Siguro baka nahagis ko. Pag uh, baba ko sa kanya. Tapos tumakbo-takbo siya eh.
hindi. Yung ano, yung lalaki lang yung dala mo, hindi man yan. <laughs> Balance ka.
Pangnapakan mo yung kin, pangnapakan mo.
Hindi, nadaganan niya yan kasi nakaganon siya eh.
Ah.
O, kasi pagkuha niya, malalim yun eh. Yung scratch pin.
Kailangan mo lumaban, wala pa sahod dumadating.
Sige, bulungan mo.
Kailangan mo lumaban, tumayo ka. Unti-unti. Tanda lang, matututo ka naman eh. Huwag man, maniwala ka lang. Sa una lang naman mahirap, pero titignan mo yung sarili mo. Kaya mo yan. Daan din ako sa ganyan. Sige na. Ano nga tawag dito? Si, sira, ceramic? Ceramic. Sige na. Tayo ka lang. Tumayo ka.
Ano yung pangalan ng kuwan na to?
Si Rama.
Ah, si Rama.
Rama.
Ah, si Ra. Ay, gayon, ngayon si Rana.
Sira na.
Oo.
Sira, sira yung kinabukasan.
Buti na lang eh. Kala ko nga Chinese chicken eh.
Oo.
Anong Chinese chicken? Yung Chinese chicken ngayon, karaniwan na lang yun. Pero yan, hindi yan. Basta-basta.
Nagtampo ito. Sige, sige. Ito yung nahaba yung bala, yung bala, ano, buntot.
Ayun o, yung mga ganito. Ito mura lang to, kaso kulay niya. O, ordinary lang yan o. Diba ordinary mga kulay na ganyan.
Oo.
Kailangan mo lumaban.
Kung wala kang hilig sa mga ganyan, hindi ka bibili ng ganyan.
Oo.
Ano yan lang naman, hilig lang naman. Si ano, ang hilig ni Alex, yung malalaki. Meron din ako malalaki.
Kaya pala nagkaroon ng uh, kwan sa kubo, yung mga kwan doon sa iyo ba yun? Yung mga manok doon?
Oo, sa akin yun. Oo.
Mm. Kasi
Alaga ko yun. Ito, tingnan mo, oh.
Ah, ayun.
Maliliit, oh. Sisiw pa lang siya. Ayan, oh, mga seven months na yun.
Ay, pwede kay Kuya J, ano, pwede.
Mga seven months.
Ano, nagmamanok mo ba si Kuya J, ano? Ano?
Seven months na yun.
Daling.
Ayan na.
<laughs> Uy, sabihin mo naman kaya Susan, oh, bili na to. Ay, Su ah, Susan, Amor ba? Ay, Susan. Ano ba?
hmm?
<laughs> Ba't inuubo kapag sabi ko Susan?
Baka, baka sabihin na
<laughs> Ano?
kasi, kasi sabi ko
Ano maganda?
Ano nangyari sa kapon?
wala, pahinga lang.
Doon sa labo kami nagkita.
Labo.
Oo, taga ano, taga Kali yata yun.
<clears throat>
Doon kami nag-meet up. Madaling araw, singko. Alis na ako.
Siguro ang itlog niyan parang sa kalapati lang din, no?
Pwede.
Kasi parang sinlaki lang siya ng kalapati.
Ewan ko sa mga to. Ako dyan sa tao na yan, ba't naisipan niya yan kunin? Gabi na eh.
<laughs> Napagtripan. <clears throat>
Sabi ko na lang. Ayan, tingnan mo yun.
Ano pare ko, ano kayong oras natapos?
Ayan po mga kalingap, sangan ay may bagyo daw ano.
Ay, oh, binigyan na kailan pa kayo ng bago.
An alis kaya tayo ngayon.
Ay, huwag natin ubusin yan. Baka bukas, baka ngayon mayaman tayo bukas, hindi na.
Naubos niyo yung ano pare ko, yung tainga?
Oo. Oh, ewan ko ba kung anong nangyari, pero huwag natin maalala.
Saan dito pa
Bakit?
No? Bakit?
Lang to siya. Pati malaki ito pa.
Bago mo. <laughs> Injured nga.
Gani?
Oh, tinalian ko nga eh para sa dislocated. Yung halong
Nalasing na lasing kagabi yung dalawa. Sabihin ng mga naman ako yan, natutulog na ako, istorbohin mo pa ako.
welcome sa lugar, no?
Maganda sana yung mahaba, no? Nakalay-alay dyan.
Oo.
Relax.
Pwede pa matulog.
Ayan po.
Pag umulan, bababa na lang nila yun.
Ready na naman tayong lahat.
Siyempre.
Ay, lagot ka.
And,
Kasama yun, kasama yun.
Ano?
Lagayan na din siya. Lagayan na din. Ay, ay, pen shop yan, bago yan.
Bago yun. Ay, bago na pala.
Pen shop yan.
Ganda talaga.
Nadala nga kayo pag hindi naman branded. Ito sa akin.
Ayan po mga kalingap, sangan alis na naman kami. Ready na.
Branded to kahit nalagyan
Ready na po ang lahat. At
<laughs>
Malaki ka.
Mm, parang ang mahal ng mm, oh, mahal, mahal to, di ba? Branded to.
Mahal yan, mahal yan. Branded yan.
Mahal yun. Ah, garaganan mo, di ba? Yan.
Oh, may rails na.
Ha? Ay, oo nga. Ay, ito naman.
Yung boxer, yung boxer.
Tingnan niyo mga kalingap kung anong gagawin nito ng dalawang ito ni <clears throat> ni Kim at saka ni Justin. Tingnan niyo pa. Oh. Tingnan niyo yung nilabahan ni Kon, oh, ayan na. Ayan, labahan ni nilabahan ni Alpi, kinuha ng dalawa. Tingnan mga siraulo, ayan na. Tingnan niyo. Ayan po.
Boundary ah.
<clears throat>
Ganda na sa payo eh, boundary.
Na napag-trip na naman po si uh, Alpi.
Anong karakter ni Kim sa ano? Ha? Ha?
Ayan oh.
Ay, director pala.
Yung labahan niya dito nilagay sa sa sasakyan.
Ready na si Direk.
Ayan. <laughs> Ako nagpakahirap. <laughs> Bakit ba dito ipito pinagkuha ni Alpi? Wala na bang ibang sampayan doon? Talagang
Pagdating yan doon, tapos pagawas niyan, tuyo na yan.
Tuyo na yan. Sa hangin yan eh.
Kasi kung dito, hindi yan matutuyo kasi walang
ah, kailangan niya pahanginan. Ba, pati ba naman ito dito pa sa
Mamaya natin sasabihin. Hindi muna natin pasikreto lang.
Huwag sasabihin.
Oo.
Sinama ko ito, ito, baka magmadali.
ayun.
Kaya pasikreto lang. Hindi niya alam na.
Ay, hindi niya alam na ilalabas to.
Oo, matutuwa pa nga yun kasi matutuyo yan agad.
Hindi, hindi niya alam. Matutuwa yan kasi tuyo, tuyo na.
Ah, matutuwa siya kasi matutuwa, mahanginan nga ano.
Oo. Mm.
Ito, nasobrahan ng, ng hangin, oh. Nanguluntoy na.
Matutuwa pa yun. Diba?
Ato ba yun? Naku.
Mga inday itong mga...
Ano, ah, akit na ako ha.
Sige, man. Bakit?
Oh, sige.
Ano pinapakita mo ito? Sa akin sabi, oh.
Ayan. Ayan na po si Alpi. Oh.
Mangwiwitin.
Bro, di ba mayroon tayong ano ngayon? First part one talaga ngayon.
Hmm.
May ready yung ano ko.
Dadali. <laughs> Ito po mga kalingap yung baon ni Alpi. Uh, may dalaw siyang kwan, uh, mga damit para sa shooting daw. Ayan. Kaya mga nakahangir dito sa loob, mga uniform. Ayan. Buti pa si Alpi dahil uh, ready sa kanyang uniform sa mga bibihisan niya sa shooting. Ayan po, oh. Mga naka sabit dito sa bunggo. Ayan po mga kalingap si Alpi. Ayan. Ayan, kuwan po si Alpi, oh. Talagang uh, bihis na bihis siya. Ayan, sa ngayon po mga kalingap, nandito na po tayo sa Daet at uh, yun nga, nagbabaan sila. At syempre dito lang na muna tayo sa loob dahil wala naman tayong pupuntahan. Wait lang po tayo dito sa labas. Hmm. Kahit ano bro, tubig lang, tubig lang.
Kahit ano. Okay, mamaya pagdating natin doon kasi sarado na sa ano eh. Sa South Star, mag magsasara na sila.
Ayan, maraming salamat bro.
Good, tara.
Hmm. Nako. Kaya pala madami siyang bihisan, ano?
Galing.
Hmm.
Nakakalata, di ba nakakalata?
Oh, wala.
Ano nangyari kay Alvin?
<laughs>
Ay, mo ito, kaya nangyari dyan. Tapos, sabi takbo ka pa rin ko.
Wala. Kaya po mga kalingap, kakain muna po kami dito. At uh,
May sabi balik.
Ayo.
Kain ka, boy?
Maganda kayo sa lilo eh. Hindi yung mga maliliit na isda, di ba? Meron din maliliit. Mataba.
ay, piranha.
Tirana.
Kainin ng piranha yan. Ayan.
Ano yung, anong luto yan?
Tiki, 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 tiki.
Pati ko naman isda kayo, Mario.
Tiki, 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 tiki. Alam mo ba papalis ng stress yan?
Saan yan? Pamilyar sa akin yan eh.
Ay, oo, ay, mga...
Oh, ganyan na ganyan po ang boxer ko. Saka ako eh, pamilyar sa akin. Parehas ng damit ko yan.
Kanino ba ito? Sabi, bihisan daw.
Magkano yan?
Bibihisan daw ako ng aktor nito. Bihisan ng...
Yan, pagamitin natin yun mamaya.
<coughs> Kanino ba to?
Kaya ko, kaya ko. Nako. Hindi po, kung walang sako po, kahit ako na lang.
Sige, sige, sige. Pasarap. Ah, huwag ka mag-alala. Isang araw lang yan. <laughs> Sa mga ito pa. Oh, lakas magtinapay yan, yan. Isang araw lang yan. Walang yung tubig pa rito, yung dalawa.
Ayaw na ito. Ah, di alam ko kayo.
So, nine na.
Ayan po mga kalingap, sa ngayon po ano, nag-grocery kami para pang ayuda. So sama-sama po ulit kaming lahat at ang kukulit. Ayan po mga kalingap, sa ngayon po nandito na po kami sa beneficiary po ano, kay Rachel. Rachel din po lang ang pangalan nito. At yun nga po, uh, nakakaawa din po pala ang itsura nito ano. Isa pala itong P W D na hindi makalakad na nakakaawa rin po ang kalagayan niya ano. At sana nga po ano, gumaling din sa pamamagitan ng therapy. At ayan nga po mga kalingap, hanggang dito na lamang po ang aking uh, video. At yan nga po, sama-sama kaming lahat ng Team R O BOYS dito po. Ay maraming salamat po sa lahat. At uh, siyempre po mga kalingap, huwag natin kalimutan na supportan ano po Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab, Rochelle Morales Vlog at uh, Royal of Malalag. At siyempre po ang Team R O BOYS po ano, sana po huwag natin kalimutan supportan. Ayan po, marami pong salamat sa lahat. Hanggang dito na lang. Bye bye po.
Ay, pabuga!
Kailangan natin kumayod.
Bihira, pabuga, ano ka?
Ay, pabuga.
Siyempre.
Iba yung background natin.
Uy, pa parang
Parang yung fountain ano, yung ano.
Maraming umaasa sa atin, kailangan natin kumayod sa gabi.
tama.
Mm.
Hanggang mamayang hating gabi pa tong ano na to.
Ah, kailangan talaga yan, doble kayod.
Diba? Yan.
Ganyan.
Ay, grabe ah.
Pormahan yan.
Dapat nakaprepare na ako sa script mamaya.
Nakailang ka ba kagabi? Nakailang ka?
Ay, hindi sasabihin
Gabi.
Hmm.
totoo. Hindi yan magsasabing totoo.
Hindi magsabing totoo. Pero sa tingin niyo po,
Siyempre.
Wala, matumal kagabi.
Meron. Um, meron din, meron kwan eh.
may
May, merong ano yon, ebidensya.
ebidensya, may talsik.
Talsik.
Oo.
Matumal, matumal kagabi.
<laughs> Baka iba yun.
Matumal.
May pag, ay nako, nailagay pati natin. Ang hirap tanggalin ng talsik.
Oo nga.
Nako.
Kaya, kaya nga nakita nung, hindi, pag binasa mo, nawawala.
Kahit lagyan ng maraming ano yan.
Wala.
Nawawala yung bakat niya, pero pag natuyo, nandun na naman.
Oo.
Ang hirap. Kaya mag-ingat-ingat po sa mga talsik-talsik na yan, ano?
Mm.
Kasi hindi maganda yung ma, ma ano, expose yan.
Do. Yung script ko kanina sa ulo ko na.
Ha? Alin?
Script natin.
Nasa ulo mo na. Ayan, no. Tamo, di, doon ko nabasa niya na ba yan? Anong script yan? Pero tamo,
Panaginipan ko lang.
ang binigay namin, hindi ko pa alam eh.
Anong pangalan ni ano ni Justin?
Pero ang binigay nating role dito, pagtataya. Pero ang pormahan parang kala mo nanalo na.
Pang-wiwit.
Parang nanalo na eh.
Hindi ko alam kung eh, scammer ito eh. Baka ito yung uh, nagbibili na kunyari real estate, tapos itatakbo, mga ganyan.
Panaginipan ko lang yung gabi.
Kapag ini
Hmm?
Lutuin sila.
Nilagang baka.
Hmm.
Ayun doon?
Hmm, sinigang.
Ano sa'yo? Sinigang sa'yo?